Magandang buhay po sa lahat ng mga ka-TH natin dyan at sa aming taga-subaybay. Ito po, ipapakita po namin ang magandang ukit sa bato. Kayo na pong humusga kay mas higit po ang inyong kaalaman at saka ang inyong karanasan. Mag-comment lang kayo mga ka-viewers kung saan ba natin na dapat hukayin ito. Medyo marami na po ang butas nito eh. Yan. Meron pang tatlo dito, parang muka. Dito mga ka-viewers, mga ka-vlogger, tatlong bato po ito na triangle. Ayan. Triangle formation po. Apat pala, apat. Yan po dalawa, nakalinya. Meron po sa gitna. At saka meron naman po dito. Tapos naman, ito po yung marking mga ka-viewers. Yan. Dito po nakuhaan ng baso. Saan yung baso, pre? Yan. Ito po, antik. Antik na baso. Dito po yan nakita. Nung tinanggalan ng lupa, dito po sa baba. Yan dito oh. Nakataob ba yan, pre?
Nasa taas lang yan. Nakalutang ito, nakataob oh.
Oh. Alin?
Yung itong biyak.
Yan, dito po nakalagay ang basag na baso, karaan po. Ano? Tapos dito sa harapan niya, sa kanyang harapan, meron siyang kaharap na bato. Yan. Bale, apat ito na kwadrado. Tapos meron sa gitna na bato. Tapos dito, yan. Parang apak ng tao eh. Dalawang raya, dalawang ano, dalawang apak na magkatabi.
Kaya parang heart.
At saka dito may butas sa gilid. At saka dito, meron siyang anchor lock. Yan. Pasok po ang ating daliri. Oh. Yan. Di kaya ibig sabihin na dito na tayo mag-under mga ka-TH. Yan. Ito po yung kaharap niya mga ka-TH. Sa gitna po ito. Bale apat po na bato na kwadrado. Yan.
Ayan. Dito rin po nakuha ng basag na yung kapiraso ng basag doon mga ka-TH. Dito na hukay sa baba. Diyan mismo oh. Saka malalim po mga butas mga ka-TH oh. Pasok po ang ating daliri na 3 inches, 3 pulgada po. Yan. Meron na siyang parang muka mga ka-TH. Tapos magkasunod na dalawang raya. Ang pangatlo po dito sa baba.
Pwede yung tawag heart eh.
<clears throat> Kaharap po natin ang west. Ayan. Nako mga ka-TH. Kwadrado mga ka-TH, apat na bato. Ayan. Oh.
Diamond.
Kwadrado mga ka-TH. Tapos sa pagitan nila mga ka-TH, meron bato sa gitna. Ito oh. Mag-comment na kayo mga ka-TH. Masigit po ang inyong karanasan. Kwadrado ito mga ka-TH. Pa-box. At ako po'y nagpaalam na mga ka-TH, mga ka-viewer. Lagi niyo pong subaybayan ang aming video. Mag-like and share na rin kayo mga ka-TH, mga ka-viewer. At huwag niyong kalimutan na i-subscribe ang ating video, ang ating channel mga ka-TH. <clears throat> Maraming salamat po.